Maayong buntag, kabayan, sa mga Bisaya, sa mga Tagalog, magandang umaga, kabayan. Sa araw na to, kabayan, ito yung garden natin, kabayan. Malusog sila, kabayan. Yan, oh. Patula, papaya, yan, mga papaya, kabayan. Dami kong papaya, kabayan, maliliit. Yan, may mulberry yan, mulberry na bonsai, kabayan. So doon papaya, marami, kabayan. So ngayon, kabayan, naglagay ako ng hagdan lang kasi punta natin yung papaya, baka may hinog ba. Kasi yung isang araw nakakuha rin, may ilang araw nakakuha ko dyan. So mayroon ako nakikita na may hinog-hinog na. Bisitahin ko uli ngayon, baka mayroon na naman, kabayan. Yan, dahan-dahan lang. Kabayan, ganito yung buhay ko dito sa Rizal, kabayan, sa Manila, sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Ayan, kabayan. Ayan. Oh, kabayan, may hinog, kabayan, oh. Sobrang hinog na nga, oh. Sus, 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 sobrang hinog na, kabayan, oh. Pero pwede pa, kabayan. Yan, baka mayroon pa dito. Yun. Mayroon pa, kabayan. Yan. Naka ano kasi, kabayan. Inibalot natin ng ano kasi kinakain ng paniki, kabayan, oh. Sobrang hinog, oh. Pero pwede pa kainin to, kabayan. Yan. Yan, nakadalawa na tayo, kabayan. Tingnan natin dito. Ayun, mayroon pang pahinog, kabayan. May mga pahinog pa yung kabayan. Sa isang araw, balikan natin yun. Mahinog pahinog pa rin yung kabayan, oh. Balikan natin sa isang araw yan. Mahinog na naman yung kabayan. Ayan, kabayan, ito na yung nakuha natin, kabayan. Dalawang piraso, kabayan, oh. Pwede pa kainin to, kabayan. Hinog na hinog na. Pwede pa yan. Itong papaya, kabayan, maganda to sa may mga ano, kabayan, yung may high blood ka na. Para pag dumimi ka sa umaga, hindi ka nang iri-iri kasi delikado yung high blood, kabayan, kung iri ka ng iri, kabayan. So pag itong kakainin mo araw-araw, mabilis ka lang makapagbawas, kabayan. So suggest ko lang sa may mga high blood, ito maganda kainin sa pang-araw-araw para kumbaga ano ba yung pag-iri natin sa pag dumimi tayo sa umaga, safe, kabayan ba kasi ito kasi pag nakakain ka ng papaya, kabayan, kasi malambot yung dumi mo, kabayan, eh. Madaling ilabas ba. Tsaka nakakatulong siya sa ano natin, bituka natin, kabayan, panlinis. So maganda, maganda to kainin sa pang-araw-araw. Maulan na panahon dito sa Manila, sa Rizal, kabayan. Kaya ulam natin, kabayan, ano, yung ulo ng salmon, kabayan, oh. Ulo ng salmon, nilagyan natin ng ano, kabayan, yung mga sibuyas, bawang, luya, tapos yung dahon nilagay natin, kabayan. Ano to, yung saluyot, kabayan. Napakaganda ng saluyot, kabayan. Dahil unang-una magbibenepisyo dito sa saluyot na gulay, kabayan, yung ano, yung may mga ulcer, yung mga may hyperacidity, ito. Maganda ulamin to, kabayan. Dahil Itong gulay nito kabayan is live ba? Kumbaga malapot kabayan. So kung may mga sugat-sugat tayo sa ano kabayan, sa bituka natin o may mga hyperacidity kabayan, kaya pagalingin kabayan. Basta lagi tayong kumakain ng ganito kabayan. Huwag lang yung hindi healthy na mga pagkain. Pag ito kinakain mo lagi kabayan, napakaganda nito kabayan. Maganda sa kalusugan. O, gusto mo kumain kabayan, punta ka sa bahay. Kain tayo nito. Bye-bye!